Hello guys, nandito tayo sa may baboy. Bibinta na po siya today. Ayan o. Oh. Ayan na sila. Dik, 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 dik. Oh, tatlo lang po sila. Ayan. Bebenta na ngayon. Darating yung bibili nito. Ito yung pinakamalaki. Ayan. Actually, malalaki naman sila lahat. Oh, <laughs> kinuha na. Ikot tayo dito. Puslot ra ba na diri oh? Ayun. Ayan. Paakyat na yan sila. <laughs>
Ah, pabalod yung unggoy oh. Ay, palata.
Kau kay saging, pre. Pero may admitan nimo. Ikaw di mo ka og saging.
Agliklik.
Alright. So, ito na po yung pinagbintahan ng baboy, guys. Sa tatlong baboy, ito yung halaga niya. forty thousand eight hundred pesos. four kilo ang kuha sa amin, ano, live weight yun ha. Ano, one hundred sixty ang kilo. Pangbili po ito ng baboy. Rolling, rolling lang.